Na kumain. Galing sa sugahan, napakadusing nila. Nagputik-putik lang doon, oh. Ah, panay maulan. Aba. Mukhang magkakapera naman tayo ngayon, Bokoy-koy ah. Dosing nila. Oh, kain na. Ba't gumaganyan-ganyan ka? <laughs> Nagdusing eh. Nagdusing ka lang dun eh. Marami pang napier dyan sa likod natin, oh. Pwede na sa inyo isang araw din. <laughs> Oh, pagkakain, ihi. Ayan. <laughs> Yung itsura mo. Malalaki na kayo. Ay, ang sungay mo naging brown. Naging brown ang sungay. Naliligo pagkaya rin lang kumain. Maghapon lang yan sa sugahan. Tapos sa hapon, uwi dito. Tapos maliligo na. Tik! Hmm, kain kayo. Ayan, tapos na kumain yung dalawa. Pamaya-maya maliligo. Hmm, ayan, ligo na. Kaligo day na. Umaga at hapon, pinaliliguan namin yung mga kalabaw. So, umaga papakainin tapos susuga. Siyempre si Bikay Kay, ayan, tapos na kumain. Nakaligo na rin. Hmm, ang aming inahing baboy. Nguya-nguya ka pa dyan eh. Kaya itim ng ano nyo ah. Ang dudumi nyo. Kulay putik na.
For sale na, for sale.
O, for sale na daw mga kachika ang dalawa. Ibigin nyo na si Bukoy Koy. Ito. At si Butchokoy.
For...
Ayun.
Hindi marunong mag-alaga eh, payat.
<laughs> Ibigin nyo na raw at hindi na raw siya marunong mag-alaga. <laughs> Oh, lalapad na ng likod. Lalapad. Mahaba ang katawan ng isa ni Bukoy Koy at saka mas, ano, mas mataas. Tapos mas maitim.
Bata naman isa na yun.
Mas maitim kasing itim ng budhi nila. <laughs> Joke lang.
Mas pinamiyasa mo, manu, ma, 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 ano.
Uy. Ikaw kasi madalas manuro ka daw yan. Lagot ka. Maging mabait ka lang, Bukoy Koy. Lapad na ng likod ni Bukoy Koy, oh. Taba na. Hmm. Ay, pero kung may magkakakursunada dyan mga kachika, ay P M nyo ako at basta nagkasundo sa kagustuhan mo at kagustuhan kong presyo, eh, bebenta na rin natin. Kapag binenta yan, dalawahan na para ala na ritong ano. <laughs> Kasi iiyak lang yung isa kapag naiwan yung isa. Hmm, ayan, tapos na silang maligo. Linis na, wala na mga putik-putik. Masarap ang tulog niya, busog na busog kayo. Bukas ulit ang sugahan.